Uh, Frncs G. Ikaw yung tipo ng babaeng di dapat sineseryoso. Hindi minamahal kasi wala ka namang puso. Nasayang lamang ang pag ibig ko sa'yo. Iningatan ka na nga ginago mo pa rin ako. Pinaikot ikot mo ko sa mga ah, sinasabi mong ako lang ang mahal mo. Pero di ko sukat akalain ng bigla ah, ako nabigla, ba't mo sa'kin nagawa? Kaya tang ina mo girl, putang inang like mo, Tang ina mo baby, eto ba ang gusto mo? Kung alam ko lang nung una di na sana Kita minahal edi na sana ako nagdusa. Isa kang paasang masarap sa una, magaling sa kama pero di na lamang sana, oo. Isa kang paasang masarap sa una, magaling sa kama pero di na lamang sana. Sa lahat ng minahal ko, ikaw lang yung iba. Tipong kahit sino ay papatusin mo na. Mababang uri ng babae to, di dapat na ingatan. Paalala lang di ka nakagandahan. Lakas pa ng loob, nasaktan lang ako. Pasalamat ka pa nga, may respeto pa ako sa'yo. Sa kabila ng pinakita ko sa'yong kabutihan, sinaktan, pinaasa at ginago mo pa rin naman. Kaya tang ina mo girl, putang inang like mo, Tang ina mo baby, eto ba ang gusto mo? Kung alam ko lang nung una di na sana Kita minahal edi na sana ako nagdusa. Isa kang paasang masarap sa una, magaling sa kama pero di na lamang sana, oo. Isa kang paasang masarap sa una, magaling sa kama pero di na lamang sana.
Putang ina mo girl, putang inang like mo, Tang ina mo baby, ito ba ang gusto mo? Kung alam ko lang nung una di na sana kita minahal, eh di na sana ako nagdusa.
Mukhang napakalabong mahalin mo rin ako. Kahit pa mahal kita, kailangan din kitang isuko. Nakakapagod na, nakakasawa ka, nakakasawa na ang sa'yo'y magmukhang tanga. Tang ina mo girl, putang inang like mo, Tang ina mo baby, eto ba ang gusto mo?
Ina mo baby,
Kung alam ko lang nung una di na sana Kita minahal edi na sana ako nagdusa. Isa kang paasang masarap sa una, magaling sa kama pero di na lamang sana, oo. Isa kang paasang masarap sa una, magaling sa kama pero di na lamang sana.